Guys, ito yung mga pinabayaan ng magulang.
Inter Island, guys.
Video?
Ito yung buhay na yung Inter Island, guys.
Buhay Inter Island.
Ano, suka?
Guys, please like and subscribe for more videos.
<laughs> Sabihin ng mga kanal, tapos sound juice sa Ortellos yan. <laughs> Patay.
Guys, please subscribe. <laughs> Subscribe.
Sabay subscribe.
Hindi mo friend yung ano? Ipon si. Kaya ipon ko.
Pakita mo kay Norman yan.
<laughs> Baka friend ka ni Norman ah.
Ano?
Sa Facebook.
Ano? Eh, ano?
Wala na tuyo.
Ibang Ross?
Bakit?
Tago na tuyo. Ano ba?
Magulang din ang bata na to eh.
Ginalubong ba? Ginalubong.
Wala.
Do, walo ka piraso, wala mo. Ako gani way ulo, oh.
Damo man to?
Gani.
Oo, no?
Wala na?
Lubong yung ulo na ng ano?
Ulo.
Ah, ang ulo, oh. Ang white tao, no?
Uy, uy, ginakaon ng ulo. Namit mo ng ulo po.
Oh.
Crunchy.
No? Hindi ka na makahinga. Dalhin ka na sa ospital.
Sobra na.
Tahong, tuyo, baboy.
<laughs> Ay, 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 blood. Mamaya. Mamaya.
Patay ka, boy.
Tapos suka pa.
Kain ka na ng bawang. Ano yung bawang nyo?
Be?
Inuman pa ng beer.
Bebe?
Ako sabi niya sa akin, doon ka sa control room. Kung ayaw ko doon, mag-isa lang ako doon. Pag ano mangyari sa akin, wala akong lapitan. Gago bata.
Gago na bata.
Turo niya pa ako doon sa ano.
Control room. Ngayon naman namatay yan.
Papunta ako sa control room. Putang lamig nga. <laughs> Balik, balik ko jacket.
Dapat pag malamig, bawasan mo yung temperatura doon.
Kanin ba?
Ay, bigay mo na kay Norman.
Ano pa?
Ano yun?
Bukas na yan, boy.
Bukas naman, lagay mo sa ref.
Ubos ka na.
Guys, please like and subscribe for more videos.
Okay.